Ladies and gentlemen, sa lahat ng may mga karelasyon, panoorin nyo ito. Hello guys, so ang topic natin for today, eto, mga signs na hindi ka na mahal ng iyong karelasyon. So kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. Number eight, kind and treats you well when he or she needs something. So ito yung mga ginagawa ng iba na nagbabait-baitan, nagiging malambing. Ayan, kapag meron na silang kailangan. Kapag wala na, aba ay puro na naman away yan. Puro na naman sigaw, puro kabwisitan ang kanilang ginagawa, di ba? Pero tulad ng sinabi ko, kapag ganyan na napapansin mo na ginagawa ka ng gatasan, parang pera na lang or mga bagay-bagay na napapakinabangan lang niya sa iyo, kaya siya nagiging mabait, nagiging malambing sa iyo, walang pagmamahal yan, promise. Ginagamit ka lang yan. Number eight. Number seven, constantly fighting. Ito yung lagi-lagi na kayong nag-aaway. Bakit nga kayo laging nag-aaway? Kasi wala na kayong magandang sasabihin sa bawat isa. Bakit nagkaganon? Kasi wala nang respetuhan. Bakit wala nang respetuhan? Kasi wala nang pagmamahalan. Alam niyo, ang magkarelasyon na may pagmamahalan sa pagitan nila, nirerespeto nila yung kapareha nila. Gumagawa sila ng paraan para nagiging maayos yung pagsasama nila. Eh kung ganyan, na lagi-lagi na lang away, ang ibig lang sabihin nun, wala ka nang nakikitang maganda sa partner mo. Feeling mo ay siya na yung kamalasan sa buhay mo. Pakiramdam mo, pag nakita mo pa lang siya ay buwisit na buwisit na ang araw mo, di ba? Sira na yung araw mo. Paggising mo pa lang sa umaga, nakita mo na yung tao na yon, naiinis ka na agad. Away na naman yan, di ba? Ibig sabihin, wala ka nang nakikitang maganda sa kanya. At kung yan ang nakikita mo sa partner mo, wala nang pagmamahal yan. Number seven. Number six, he or she rarely compliments you. Kapag nagmamahalan talaga kayo, nakikita mo sa karelasyon mo yung mga positibo. Kapag nakita mo na ang ganda niya, di ba? Pumupogi siya, pinupuri mo talaga yan. Napapansin mo agad yung mga pagbabago sa kanya. Kapag nakabili yan ng bagong damit, kapag nagpagupit yan, napapansin mo agad-agad yan kasi nakikita mo sa partner mo yung mga pagbabago na yan kasi mahal mo siya. Pero kapag wala ka ng pagmamahal, literal na dead ma yan. Hindi mo napapansin yung mga bagay na yan kasi wala na yung interest mo sa kanya, wala na yung pagmamahal mo. Kaya kung ano man yung nangyayari sa buhay niya, wala, dead ma, walang paki. Kapag yan na ang napapansin mo sa partner mo na parang wala na yung mga dating uh, mga pagpupuri sa iyo, hindi ka na niya napapansin, ibig sabihin lang yan, yung pagmamahal na rin ay naglaho na. Okay, sorry to say, but uh, most likely ganun po. Number six.
Number five, ito yung hiding things or being secretive. Oh, normal sa magkakarelasyon na meron tayong mga bagay-bagay na sinasarili na lang natin, na private para sa atin. Basta yan ay hindi kalokohan, hindi masama, okay? Yung mga bagay na yon na talagang gusto mo lang na maging private sa iyo, okay yun, okay? Pero kapag lahat na lang ng bagay ay itinatago mo sa partner mo, hindi ka nagsasabi ng totoo, marami kang sikreto, madalas na madalas ay merong kababalaghan na ginagawa ang tao na yan. Kaya kapag ang partner mo, karelasyon mo ay maraming uh, sikreto, marami siyang itinatago, at ayaw na ayaw niya na pinapakialaman ang kanyang telepono, yung telepono na yan, sigurado na may kababalaghan dyan, okay? So, ladies and gentlemen, kapag uh, maraming itinatago sa iyo ang iyong partner, most of the time ay meron niyang ginagawang kalokohan, okay? So, ayan po, ang number five. Number four, blames you for everything. Ito yung lahat na lang ng mga hindi magandang nangyayari sa inyong relasyon, ikaw ang itinuturo niyang may kasalanan. Ikaw ang dahilan ng mga hindi magagandang nangyayari sa inyong dalawa. So, lahat ay ikaw. Ikaw kasi, puro ikaw. Ganon ang ginagawa niya sa iyo. Wala na talaga siyang makitang maganda sa iyo. Lahat na lang ng mga hindi magandang nangyayari is ikaw ang may dahilan. Siguro ang feeling niya ay wala, ikaw na yung malas sa buhay niya. Lahat ng nangyayaring kamalasan sa buhay niya, tingin niya ikaw ang dahilan sa lahat-lahat. Okay? Kaya kapag ganyan yung partner mo, nako, iwanan mo na yan. Sayang lang ang panahon dyan. Wala siyang nakikitang maganda sa iyo. Bakit ganyan ang trato niya, di ba? Bakit perpekto ba siya? Walang taong perpekto. Kaya yung mga ganyan na hindi siya marunong tumanggap ng mga pagkakamali at lahat ay ikaw ang may kasalanan, wag, wag, wag. Wag kang pumayag na ganyan. Number four. Number three, always complaining. Lagi-laging nagrereklamo. Alam mo, kapag uh, napansin mo na yan sa karelasyon mo, na para bang wala na siyang kasiyahan kapag magkasama kayo. Kaya lahat na lang ng nakikita niya kapag kasama ka is negative. Bakit nga ba? Ay wala na eh. Kapag nawala talaga ang pagmamahal, wala na yang kagana-gana sa iyo. So ang kasunod na nun, puro masama na ang tingin, puro masama na ang vibes, hindi na maganda ang uh, pakikitungo niya sa iyo. Kaya lahat-lahat na lang ng sasabihin niya ay puro pagrereklamo. Kaya kapag ang napansin mo sa karelasyon mo ay reklamo ng reklamo, wala man lang siyang sasabihin na maganda sa iyo, sa pagsasama niyo, ay sigurado na yan, wala nang pagmamahal yan sa iyo, okay?
So, ladies and gentlemen, kapag uh, ang partner nyo ay wala nang makitang maganda sa relasyon nyo at puro negative na lahat, nako, i-assess mo kung mahal ka pa nga ba. Huwag kang mag-settle sa ganyang uri ng tao na wala nang pagmamahal. Sayang ang buhay. Number three. Number two, no more. Wala na. Ano yung wala na? Yung S. Alam mo, yan talaga ang apektado na isa kapag wala nang pagmamahal sa'yo ang karelasyon mo. Alam mo, sa magkarelasyon, ang bagay na yon ay laging kaakibat ng kanilang pagmamahal. Kapag mga bago-bago pa nga yan, eh, laging nakapulupot yan. Ni magkaroon lang ng konting pagkakataon ay gagawin na nila yon, di ba? Kaya kapag uh, literal na wala na yung bagay na yon sa inyong dalawa, hindi na siya nag-i-initiate, hindi na siya nagpapakita ng interest sa bagay na yon, umiiwas siya, lahat-lahat ay ginagawa niya para hindi lang kayo hahantong sa ganon, ibig sabihin, wala na yung pagmamahal. Kapag mahal ka ng karelasyon mo, yung bagay na yon ay laging nandyan. Hindi pwedeng wala. Okay? Kaya kapag uh, napansin mo na wala na, nako, mag-isip-isip ka na. Number two, number one, ito yung pretends to be always busy. Ito na yung mga dahilan na ginagawa ng partner mo para umiwas. So, gumagawa siya ng dahilan na lagi siyang busy. Kapag may sinasabi ka or nagre-request ka ng time para kayo ay magkasama, umiiwas siya. Mapapansin mo na nagdadahilan siya lagi na meron siyang ginagawa, meron siyang overtime, meron silang gagawin sa opisina, or kahit anong mga bagay basta siya ay makakaiwas sa iyo. So madalas ang dahilan is busy. So kapag ganyan ang napapansin mo sa karelasyon mo, sigurado na wala na yung pagmamahal sa iyo. Kasi ang taong nagmamahal, walang busy yan pagdating sa taong minamahal niya, okay? Meron at meron pa rin siya laging oras. Hindi pwedeng wala. Kasi ang taong nagmamahal, ikaw yung kanyang priority. Pwede niyang isantabi ang mga bagay-bagay na yon para magkaroon kayo ng oras. So yung mga dahilan na laging busy, huwag kang maniwala dyan, okay? Number one. So, ayan po ang iilan sa mga signs na hindi ka na mahal ng iyong karelasyon. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.